Ay, mabibitin ka dito kay Navi. 110cc lang yan, mabibitin ka dyan sa speed, sa ahon, pag may angkas ka, ganyan. Ang opinion ko naman dyan is, kung ayaw mong maghulugan, kunwari ng motor, kasi mahirap maghulog eh, di ba guys? Sa totoo lang, installment, laki pa ng tubo, real talk lang guys. Parang mga ano nyo lang yung mga jowa nyo lang yan eh. Kahit anong ipilit mo sa iba, kung sino yung gusto mo. Guys, so welcome back sa ating channel. Pareng Stark, pagkukumparahin natin tong dalawang motor na to sa kategory ng 110cc kasi madami nagre-request nito. Dun sa last video ko, yan, pwede nyo i-visit yung profile ko. Yung review natin kay Honda Navi. Navi versus Honda Beat guys, parehong 110cc. Tingnan natin ha, kung ikaw ay bibili pala ng motor mo or meron ka ng motor pero kinoconsider mo kung worth it ba si Navi or si Beat. So guys, bibilisan lang natin yung mga quick specs nitong dalawang motor na to kasi for sure marami na kayo napanood ng mga specs nito, paulit-ulit na lang. Ang magiging main comparison natin is yung mga importanteng differences nila na pwede nyong may consider, no, sa pagbili ng motor. So yun. Ngayon meron tayo ditong Honda Navi 2025 at meron tayo ditong Honda Beat na hindi ko alam ang year model pero hindi ito latest guys. Pero still this is a Honda Beat na street edition. Siguro mga 3 years old ito. Meron tayong kodigo dito para wala tayong maiwan na importanteng points, no, na para makonsider nyo sa pagbili ng motor. So disclaimer lang guys ha, ang gagawin natin dito, hindi ito latest na 2025 Honda Beat, pero ang ni-research ko dito sa ating notes na specs is for Honda Beat na 2025 para yung mga bibili pa lang is yung updated na Honda Beat yung malalaman nyo na specs dito sa video. Pero dito, para lang mas ma-visualize nyo yung difference nila kasi halos itong Honda Beat na to is kamukha lang din naman nung latest na 2025. So simulan na natin. So unahin natin pagdating sa pricing, no, nitong dalawang motor na to. So dito sa isang side ko si Honda Beat, meron tong dalawang type, no, isang street at isang premium. Mas mura ng konti si street which is 71,900 at si premium naman 73,400. Pagdating naman dito guys kay Honda Navi 2025, naka-discounted price siya until end ng August guys. So naka 55,900 pesos pa lang siya at after nung kanilang promo, which is after August, magiging 58,900 pesos na siya. So ito quick specs. So si Honda Navi, mas mataas siya ng konti yung seat height niya, nasa 762 mm at si Honda Beat naman dito guys ay 742 mm. So medyo malaki yung difference nila when it comes to seat height. So para sa mga medyo mabababa ang height or sa mga ibang lady riders natin na gusto ng magaan lang talaga at abot na abot, flat foot yung paa nila kahit kayo ay below 5 feet, parang naglilin tayo kay Honda Beat when it comes to seat height. Pagdating naman sa fuel system, of course, Honda Beat naka FI na to, so sobrang tipid talaga nito guys. And then si Honda Navi naman naka carb or carburetor, which is alam naman natin pag carb is old tech siya, pero that doesn't mean naman na hindi pa rin siya matipid, no.
since 110cc lang siya. Pagdating naman guys sa curb weight guys, ang curb weight na sinasabi is, ang ibig sabihin is yung weight ng motor na meron ng full tank, meron na siya yung mga oils niya, lahat-lahat. Yun yung bigat niya kapag ka fully geared na siya, kumbaga sa mga oils niya and everything. Ngayon, ang bigat ni Honda Beat is 90 kg lang. Napakagaan nito guys compared mo dito kay Honda Navi na 104 kg. Pagdating naman sa tire size guys, mas malapad ang gulong ni Honda Navi. 90 by 90 yung front na naka 12 inches, tapos yung rear 90 by 100 na naka 10 inches. Mas maliit yung likod. Pagdating kay Honda Beat guys, mas manipis ang gulong niya ng konti. Yung front niya 80 by 90, 14 inches. So mas mataas ng konti yung gulong nito kasi 14 inches. And then isa pang i-consider nyo guys, pareho naman sila naka-tubeless, no? Pero si Honda Beat kasi guys is naka disc brake to sa front brake niya. Sa front niya naka disc brake tapos drum brake sa likod. So malaking bagay yon talaga yung disc brake, at least merong isa. And then si Honda Navi naman pareho naka drum brake harap likod. Tapos pareho rin silang air cooled guys. So ito na, punta na tayo guys sa mga main points, no. So kung ikaw beginner or kung meron ka mang motor at gusto mo magdagdag or gusto mo magpalit ng panibago, ito yung mga points na sa tingin ko dapat nyong i-consider. Banggitin muna natin yung mga in terms kay Honda Beat, no. If gusto mo ng fuel efficiency, of course, go for Honda Beat since naka FI to guys, naka Eco Technology rin to. At as per Honda website, nag-average siya ng 58 km per liter. So wala nang pag-uusapan pagdating sa gas consumption. Pero that doesn't mean naman na si Honda Navi is malakas sa gas or sobrang layo ng difference. As per Honda website din, kaya niya mag-average ng 48 km per liter. Pero it all depends guys sa parehong motor na to, sa bigat ng rider, kung may OBR ka or paano ka magpiga ng throttle mo. So, consider nyo. Kung gusto mo ng fuel efficient, go for Honda Beat. Pagdating kay Honda Beat, kung gusto mo ng mas madali gamitin at beginner friendly, at of course, merong gulay board guys dito. Meron kang apakan, meron kang lagayan ng mga pinamili mo, extra storage yan. Go for Honda Beat. Since dito kay Honda Navi, para siyang big bike style or mga Aerox NMAX, wala siyang gulay board. So, ayun, less storage. Although meron naman siyang dito sa baba, yung storage niya dito. Pero still, iba pa rin yung gulay board, diba? Sa mga gusto lang. Halimbawa, ikaw ay student or ikaw ay magdi-delivery rider or pang daily mo at kailangan mo, meron ka laging mga marami kang dala. So, go for Honda Beat kasi kailangan mo ng gulay board. So, ganun lang siya kasimple pagdating sa comparison niya ng gulay board at wala. And then, kaya ako naman nasabi dito na beginner friendly talaga. Pareho naman sila actually, kayang-kaya nyo rin si Honda Navi. Pero since mas mataas ang seat height nito, hindi naman sobrang mahirapan pero mas challenging ng konti kung medyo kapos tayo sa height. Unlike dito kay Honda Beat na talagang sobrang baba, para ka lang nakasakay sa bike guys. If gusto mo ng mababang seat height, ayun, nasabi ko na, At ayaw nyo na mag-modify, magpalit ng shocks, no? Kapag kasi Honda Navi at talagang medyo alanganin kayo sa apak nyo, medyo nakatikad na kayo, syempre magpapa-modify pa kayo ng shocks, tabas ng upuan. Unlike pag Honda Beat, wala ka nang gagawin kasi abot na abot mo na, no? So don't worry guys ha, hindi ko dinadown si Navi. Meron siyang magagandang points mamaya sasabihin ko sa after natin kay Honda Beat. If gusto mo nang may charging port for long ride or delivery purposes, pwede ka kay Honda Beat. Kasi ang alam ko, correct me if I'm wrong na lang sa comment, ang alam ko meron na siyang charging port kay si Honda Beat na 2025 Premium. Pero as always, pwede naman tayo magpakabit ng charging port din kay Honda Navi. If gusto mo rin ng naka-LED na yung lights niya, so yung headlight ng 2025 na Honda Beat is naka-LED na rin yun. Syempre pagdating naman sa gas tank niya, go for Honda Beat since siya ay merong 4.2 liter compared kay Honda Navi na 3.5 liters lang. Ito naman, punta naman tayo dito kay Honda Navi kasi baka na ano na kayo, na-discourage na kayo kumuha ng Honda Navi. Ito na sasabihin ko sa inyo yung tingin ko mga advantages ni Honda Navi versus sa isang Honda Beat. Pagdating dito kay Honda Navi guys, kung gusto mo ng head turner at talagang bago sa paningin ng tao sa kalsada, go for Honda Navi kasi talagang pagdala mo to talagang napapalingon sila since halos wala pa talaga to. And kung dumamin man ang mga naka Honda Navi, talagang unique pa rin kayo since kayo yung unang batch ng mga naka Honda Navi, no? So pagdating sa looks, I think I will go for Honda Navi talaga, no? Lalo na sa mga available colors niya. Pagdating sa price comparison, palagay na natin, no, na si Honda Beat ay nasa 70,000 at ito nasa 55,000 plus lang. So ngayon, ito guys yung own opinion ko. Isipin mo kung ikaw ay bibili ng Honda Beat, kunwari cash or kung installment man yan, consider mo rin yung price ng Honda Navi since kahit hindi siya naka-FI at mas malakas siya ng konti lang naman sa gas, isipin mo yung 55,000 mo compared mo sa 70,000 kung cash man yan or installment. Isipin nyo guys yung matitipid mo kay Honda Navi na around 15K, hindi lang naman yung motor ang bibilin mo, ang gagastusan mo pag bumili ka ng motor, lalo kung bago ka pa lang. Bibili ka pa ng helmet, ayaw mo naman bumili ng mga substandard na helmet at titipirin natin yung safety natin. So may pambili ka pa, may extra ka pa since nakatipid ka imbis na mag 70,000 plus ka na motor. Pangalawa, syempre bibili ka pa ng mga riding gears mo, mga jacket or mga pants or mga gloves. So ayun, marami pang ibang expenses, maglalagay ka pa ng top box. So isipin mo, if nasa 70K ka na pricing, medyo kung yun lang talagang budget mo, mahirapan ka na mag-add ng mga additional na accessories at riding gears mo. So yun yung isang point na gusto ko lang na ipa-realize sa inyo. Pero syempre lahat naman tayo iba-iba ng budget at ng opinion about that. Pero baka sakali makonsider nyo. Ito pa ang isa, kung ayaw mong Maghulugan, kunwari ng motor, kasi mahirap maghulog eh, di ba guys? Sa totoo lang, installment, laki pa ng tubo. Real talk lang guys. Mas madali mong pag-ipunan na i-cash si Honda Navi kasi 55 lang siya eh, 58. Technically, mas mura siya, mas madali mo siya mabibili, mapag-ipunan, at para hindi ka na mag-installment. Ngayon, kung mag-installment ka pa rin kay Honda Navi, wala pa rin problema kasi mas mura pa rin siya. Literal, mas mababa pa rin yung babayaran mo in total, di ba? Napakasarap gamitin ni Honda Navi guys. Talagang yung comfort, yung hatak niya, kahit may angkas paahon. Ayan, may mga reviews na rin ako nakita na, ayan si Sir Kenji Moto, lagi ko pinapanood na nakaangkas yung misis niya. So nag-Rizal sila, ganyan, Antipolo. So talagang kayang-kaya paahon guys. So wala tayong duda dun, no? At hopefully ma-review ko rin siya ng long ride at paahon guys. At ang isa pa pala na gusto ko kay Honda Navi guys, yung pag-ride sa kanya parang big bike yung pakiramdam since nandito yung tangke niya, yung style ng tangke niya ay nasa harap mo, nakayakap yung legs mo sa kanya pag nagmomotor ka. So para talagang naka big bike ka. Tapos syempre pag magpapagas ka, advantage din dito since nandito yung gas tank mo, pag bubuksan mo hindi ka natatayo, no? Para ka talaga naka big bike or mga NMAX or Aerox. At saka sa mga nag-iisip naman or nagsasabi na mas ano na ako kay Honda Beat na ako kasi mas may power or mas advanced yung mga features. Guys, sa totoo lang, yung features kasi ng Honda Beat is mas mahal siya eh. So dapat talaga mas angat siya sa tech, sa features, mas marami siyang included. Kasi kung ikukumpara mo siya kay Honda Navi na napakamura versus dito sa 70,000 plus, syempre literal dapat talaga mas angat yung specs niya. At dahil nga si Honda Navi guys, ang market nito is ginawa para sa mga riders or sa mga gusto ng pang daily, pang point A to point B. That doesn't mean naman na kukulangin ka sa power or sa arangkada or sa mga paahon guys, pati sa fuel consumption, since matipid din naman siya, malakas din yung power niya, yung arangkada. At yung mga reviews na napanood din natin na may angkas, nakapag-angkas na rin naman ako, kaya alam ko rin yung power niya, kayang-kaya talaga. At kahit medyo paahon or mga ahonan ang daan sa inyo, talagang swabing-swabe, wala, hindi ka mamumblema. Sa mga top speed naman, syempre, itong mga ito, hindi mo naman tumapapa 100 eh, sa speed nila eh. So expect mo lang na mga around 80, 85, ganyan. Medyo stress na yung makina doon. So kung hindi ka naman into racing, so at delikado rin naman yun sa mga public road. So wag nyo na i-consider yung top speed na 100 guys. Safety muna tayo. Ito pa yung nagsasabi na ay mabibitin ka dito kay Navi kasi ano yan eh, 110cc lang yan, mabibitin ka dyan sa speed, sa ahon, pag may angkas ka, ganyan. Ang opinion ko naman dyan is kunwari sa mga ano lang beginner or hindi pa nakapagmotor or Nakapagmotor na pero bibili pa lang ng first motorcycle nila. Yung itong mga 110cc na to, hindi mo naman talaga siya, yung power na sinasabi nila na mabibitin, hindi mo siya pwedeng sabihin na makukumpara mo yung power niya sa mga 125cc pataas since hindi ka naman nakapaggamit no ng kumbaga ng matagal. Kumbaga, pag ginamit mo to at baguhan ka, yung power nito, okay na siya for you. Hindi mo siya masasabi na bitin kasi ganito, ganyan. Hindi, kasi nga bago ka pa lang, wala ka pang point of comparison. So kung yung inaalala nyo is, ay magano na lang ako, iba na lang ako ng motor kasi 110cc lang yung mga yan. So wag nyo isipin yun dahil lalo na pag bago nga lang kayo, hindi nyo yun mararamdaman kasi more than enough yung power nito sa kalsada. Hindi naman to ilalabas ni Honda guys kung yung power nito hindi ka maka-overtake. Yun lang ang point ko dun. Very capable itong mga 110cc natin guys. So huwag kayong mag-aalala sa power, sa speed. Yan. So yun yung isa pang point. Tsaka syempre guys, pag bibili kayo ng motor, sa totoo lang ganito yan eh. Ako, personal experience ko, nung unang bili ko ng motor ko, ganun din ba kayo? Parang pag may nagustuhan ka na na motor, kahit ikumpara mo na mag-research ka pa ng iba, parang kino-confirm mo na lang na talaga ba ito na yung pinakamaganda, kasi para kang na-love at first sight na dun sa motor eh. Yung gusto mo talaga, yung parang uy, may nakita ka motor tapos nag-research ka na ng research about dun, naghanap ka, nagtanong-tanong ka sa mga tropa kung sinong meron, pwede mo matry, ganyan. Yun eh, sa personal experience ko ganun. Parang kahit na nakakita ako ng ibang <laughs> mas affordable or halimbawa mas magaganda ang features, ganyan, or kahit mas mahal siya o mas mura siya, parang hindi na rin nagmatter sa akin yun kasi alam ko na eh, sa totoo lang alam ko na kung ano yung gusto kong motor. Kinukumpara ko na lang siya kung ano ba yung magaganda sa kanya versus dito, ano ba yung pangit sa kanya versus sa ganitong motor or brand. Pero sa totoo lang, ang ending, ang bibilhin mo talaga is kung ano yung parang pag nakita mo sa kalsada or nakita mo yung mga reviews, mga videos sa online, is parang napapatalon yung puso mo na parang, alam mo yun, parang mga ano nyo lang yung mga jowa nyo lang yan eh. Kahit anong ipilit mo sa iba, kung sino yung gusto mo, yun lang talaga. So parang ang sa motor, kung nagugustuhan mo sa looks, kung sa looks ka magbabase at yung talagang masasabi mo, ay gusto ko talaga itsura ni Navi. As suggestion ko sa inyo, kunin nyo na. Kunin nyo yung kung anong gusto nyo, hindi yung sinasabi namin na mga nagbablog or nagre-review. Huwag kayong makinig sa amin, ang kunin nyo, yung gusto nyo. Yung magiging masaya kayo pag sinakyan nyo, punta kayo sa kasa, sakyan nyo, damahin nyo yung motor, upuan nyo, ganyan. At imagine niyo kung pwede nyo ma-test drive, i-test drive nyo. Kasi kayo lang makakapag-decide kung ano yung fit sa unang-una sa budget nyo, sa pangangailangan nyo, sa daily needs nyo. Kailangan nyo ba maraming storage? Go for Honda Beat. May gulay board, may seat storage. Kailangan nyo ng matipid kasi araw-araw kayo sa kalsada. Go for Honda Beat kung talagang sobra-sobrang tipid ang gusto nyo. Pero pagdating naman sa maintenance, syempre, karburador, mas mura ang maintenance nito. Di naman literal na mas mura, pero mas tipid to, mas madaling itono yung karburador. Wala nang mga laptop computer, ganyan na kailangan. At ang oil nito, yan, mas less din ang Maintenance ha, sa pagkakaalam ko compare dito na medyo mas malaki ang maintenance. Pero nasa sa inyo na lang guys. Kumbaga kung ano yung sa tingin nyo na parang ito yung gusto kong looks eh, ito yung gusto ko pag nakasakay ako, ito yung dala ko, ito yung nakikita ng tao na bitbit ko, at ito yung talagang masayang masaya kapag gamit mo. Huwag mo isipin yung mga cons masyado or ano, kasi lahat naman yan is very capable, more than capable sa mga public roads natin at pang daily. Hindi yan ilalabas ng mga Honda engineers guys. Magtiwala kayo na talagang bago yan ilabas sa merkado guys is talagang proven and tested nila yan na very capable yan para sa inyong mga daily needs kahit pa pang long ride, ahonan, ganyan. So ayun lang guys, at siguro sa susunod na video tingnan natin, kumpara naman natin siya sa Honda Click, si Honda Navi versus Honda Click. Or pwede rin guys, kung okay lang sa inyo, mag-comment kayo dyan sa baba kung may suggestion kayo sa mga susunod natin na video, kung about Honda Navi pa rin ba, about Honda Click, about Honda Beat, meron din yata ang Mio dito. So comment lang kayo kung meron pa kayong mga tanong at susundan natin yung mga video, no. Yun lang guys, salamat at subscribe kayo, mag-like na rin kayo sa video at see you sa next video natin. Bye bye, salamat.